Yo, what's up mga ka-idol? Yung kaibigan natin na pulis mga ka-idol ay nagpapahatid ng gaganda ng kulay mga ka-idol, no? Bali, ibahagi ko lang sa inyo to mga ka-idol ha. Binenta natin yung isa, bali apat na balot yon. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Magandang tanghali, magandang gabi, kung ano mang oras sa inyo dyan mga ka-idol ko. Bali, naghatid tayo ng kuan mga ka-idol, no? Ng niyog. Yun. Bali, ibahagi ko sa inyo to mga ka-idol. Nandito tayo sa Talibon Poblacion mga ka-idol. Bali, naghatid tayo ng niyog kasi merong kaibigan tayo mga ka-idol ba na pulis. Yun. Pulis yung ating kaibigan mga idol. Tapos siguro birthday sa kanyang anak, kaya nagpapahatid siya ng niyog mga ka-idol, no? Tapos pinuntahan natin yung ating mga kaibigan sa isang lugar na ako lang ang nakakaalam. Aguroy! <laughs> Mga ka-idol, bali tapos na natin bisitahin yung ating mga kaibigan, no? Na sa isang lugar na ako lang ang nakakaalam. Aguroy mga ka-idol. <laughs> Bali, binigyan po tayo sa ating mga kaibigan, mga ka-idol, ito, limonsito na ating ibibinta daw mga ka-idol, no? Tayo na daw bahala nito. O, maraming salamat po sa kanila, no? Sa binigay nilang limon. So bali, nandito naman tayo sa police station. Yun na nga, yung sinabi ko sa inyo na naghatid tayo ng niyog kasi yung kaibigan natin na pulis mga ka-idol ay nagpapahatid ng kuan ng niyog, no? Pero babayaran yun mga ka-idol. Oy, kay, di man yun sa atin, sa ating lola man yun mga ka-idol, no? O, sige mga ka-idol, bali dito tayo sa loob mga ka-idol, no? Oh, <laughs> dito yung police station mga ka-idol, oh. Oh, ito yung police station sa Talibon, Bohol, mga ka-idol. <laughs> Let's go, yo. <laughs> Dito tayo mga ka-idol. Pasyal ko kayo dito mga ka-idol. Uy, maganda dito mga ka-idol, oh. Tingnan nyo mga ka-idol. May isda mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Oh. Anong tawag to sa inyo mga ka-idol? Eh, sa kakaalam ko, kuwan to eh. Yung koi, mga ka-idol, no? Gaganda, oh. Gaganda ng kulay mga ka-idol, no? Bali, ibahagi ko lang sa inyo to mga ka-idol, ha. Nandito tayo sa aming province sa Bohol mga ka-idol, sa police station dito sa Talibon. Oh, ang ganda, no? Mga ka-idol, no? Ito yung kuan nila. Aquarium. Ganda, oh. Yan, oh. Oh, di ba? Ganda mga ka-idol, no? Oh, nakakatanggal ng kuan to mga ka-idol, ng stress mga ka-idol, no? Na iba't ibang kulay ng mga isda mga ka-idol ba? Oh, ayan. So bali dito tayo punta mga ka-idol, no? No, ang ganda ng isda, no? Oh. <laughs> Ay, dito may mga tao dito mga ka-idol sa police station. Yan. Mga ka-idol natin. Yan yun si kan Basbas mga ka-idol, si Basbas, Sir Basbas, oh. Yan. Ay. May kuan mga idol. Mayroong sounds ba mga idol ba? No, baka tayo maka-copyright mga idol, no? Bali, doon tayo pupunta doon, no, mga idol.
Diyan. Kasi ating i-alok to. I-alok natin sa kanila kung bibili ba sila, no? Kasi may kantin dyan mga ka-idol. So bali, pag kinat ko to mga ka-idol, kasi may sounds mga ka-idol, baka tayo makapiright, no? Makuhaan tayo ni admin YouTube mga ka-idol. Cut ko na lang to, no? It means, pag kinat ko to mga ka-idol, pag walang sounds mga ka-idol, it means copyright tayo mga ka-idol, ha? Ha? Yun na lang yung aking sabi. Tapos patayin ko na lang mga ka-idol. I-off ko na lang to, hindi na ako mag-on cam. Papunta tayo doon. Doon, doon banda. Kasi alok natin to kung bibili sila, no? So yan mga ka-idol, bali nandito tayo sa police station. So yan mga ka-idol, mamaya ha. Mamaya babalik ako mga ka-idol.
A few moments later.
Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Idol Jeff Mix Vlog Pogi Agoroy. Mga ka-idol, meron tayong isa. Binenta natin yung isa. Bali apat na balot yon. Nakabenta tayo. Bali 35 yung aking nakuha mga idol. Pero nagtawad sila mga idol ba? 25. May 25 tayo mga ka-idol, no? So yun mga idol. Bali pakita ko ulit sa inyo. Ito mga ka-idol, oh. Oh, ganda mga ka-idol, no? Oh. <laughs> Ayan si Inday, oh. Oh, nood din siya, oh. Oh, di ba? Mga idol, ganda no? Ng kulay ng mga isda. Oh. Bali, tutungo ako doon sa mga idol, sa palengke. Hi. Hi. Hello. <laughs> Hi. Bye-bye siya, bye-bye siya, idol. Bye-bye. Mga idol, tutungo tayo sa palengke mga idol upang ibenta ito, no? Bigay ng ating kaibigan na sa isang lugar na tayo lang nakakaalam. Aguroy. <laughs> Tara, let's go mga idol. Tara, bali pasyal-pasyal ko muna kayo dito mga idol ha. Ito pala yung aking dinala mga idol, oh, na niyog. Butong kung tawagin sa amin mga idol. Ayan, nakabalot sa sako mga idol. Si Sir, ano yan, yung kaibigan natin pulis mga idol, na nag-order siya. Siguro may birthday sa kanyang anak o siguro may party-party mga idol, no? Siguro lang kay hindi man natin alam. So dito tayo mga idol, lakad tayo ha. Bali ito yung police station mga idol dito sa Talibon. Oh, shout out sa lahat ng mga pulis diyan na nagsiserbisyo sila sa gobyerno, sa batas mga idol. Oh, mabait yung ating mga kapulisan dito sa Talibon Poblacion, no? Shout out sa lahat ng mga pulis dyan sa Talibon Poblacion. Shout out po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko, mga pulis, no? Oh, mahalin natin mga ka-idol. Oy, yung mga pulis ba mga ka-idol ba? Siyempre sila ang naggagabay. Kung wala yung mga pulis mga ka-idol, siguro gulong-gulo itong mundo na ito, no? Yung ating pamumuhay mga idol, no? Kay wala mang pulis, wala mang hindi man, kung pag walang batas ay yun, gulong-gulo talaga siguro yung mga nakatira dito sa mundong ito, no? Oh, ay yung mga pulis ay sumusunod lang yan sa mga batas mga idol. Pag meron tayong sala, pag nakasala tayo sa mga iba't ibang mga kasalanan na labag sa batas or labag sa ating amang makapangyarihan sa lahat, eh talagang pagbabayaran mo mga ka-idol. Bali ito yun yung kanya mga ka-idol, yung area sa yun doon yung pinakita ko sa inyo, yun yung ang police station, saka ito naman yung munisipyo mga ka-idol. Oh, dito yung munisipyo.
Pasensya na kayo sa kuha sa ating quality ng ating cam mga idol ha. Medyo blurred. Oh, ito yon, dito yon mga idol. Saka dito yung plaza. Bali, ibahagi ko din sa inyo to mga idol ha. Plaza dito sa Talibon Poblacion mga idol. Yan, ito yung plaza mga idol. Oh, plaza yan. Saka may nagsasayaw din dyan. Oh, yun may mga tao mga idol. Oh, may mga bata. Ayan, dito sila nagpas. Oh, ay sa ate. Oh, pakita ko sa ate. Pakita ka. Ayan mga idol. <laughs> Siya ang nagbigay nito mga idol. Oh, oh sige te, amping te. Salamat te ha. Yun, yun, yun. Nagpakita siya sa atin mga idol. <laughs> Si ate nagbigay, no, ng ito, limon. So, tara. Let's go mga idol. Sana mabinta natin to, no? Yan ang mga plaza. Plaza dyan. Meron din nagsasayaw dito mga idol. Ito yung mga idol, Talibon Municipal. Sa amin. Oy! <laughs> Taga sa amin yan mga idol. Kapitbahay lang namin yan. Oh, ayan oh. Kita nyo mga idol. Medyo blurred mga idol, no? Oh, Talibon Municipal Hall. Oh, dito. Oh, ito yung kan hall namin. Tara. Dito. Ito yung plaza. Ayan. No? Shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, mga silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Tungo tayo sa palengke mga idol. Ay, patungo tayo sa palengke mga idol, no? Lakad lang tayo, ay malapit lang naman. Hindi lang tayo sasakay ng tricycle mga idol, no? Eh, malapit lang man doon sa kadulo. Bahagi ko sa inyo ito mga idol, no? Yung aming market, lungsod ba mga idol, kung baga tawagin sa amin. Yung palengke mga idol, yun, palengke. Dito tayo. Lakad-lakad lang tayo dito mga idol, no? Sana maibinta natin to mga idol, no? Ito ating limon, tatlong balot na lang to mga idol. Apat na balot. Ito, tapos bilhan tayo ng isa. Isang balot, 25. Naghanyo mga idol, naghanyo sila ba? Nagtawad sila sa atin. Yun, 25, 35, ha? Oh, appeal daw siya mga idol. Sali daw siya sa atin. Oh, yan si Boy Kurunto. <laughs> Alis ako kay ako man yung biligya. Oh, limon. Palit ka? Ha? Oy, tambal man is kuan sa mga ubo ba? Di blurred, di man makita yung kagwapuhan mo oy. <laughs> Alis ako dire, ha? Oh, alis ako. Boy Kurunto, boy. Oh, kapitbahay namin yun mga idol. Dito tayo, lakad lang tayo dito ha. So, yun yung mga idol, oh. Yan. Yung simbahan. Simbahan ng Katolik. Yan. Dito na tayo, malapit na tayo darating. Ito yung marketing. Palengke, mga idol ba? Kumbaga tawagin namin, lungsod. Yun yun ang Alturas mga idol. Alturas Mall.
No? Parang haba na tayo mga idol, no? Pagpasensyahan nyo na to mga idol ha. Ito lang muna ating i-content sa ating munting channel mga idol ha. Tawid tayo mga idol, tawid. Op, tawid tayo dito. Ito yung mall Alturas. Yung mall sa ay Alturas. Oh, Alturas yan. Dito tayo, lakad tayo dito. Dito lang tayo daan mga idol. Dito yung pinaparking ng mga sasakyanan mga idol, sakyanan, parking, parking area mga idol. Oh, yan. Oh, hello. <laughs> Yan si Sir mga idol. Ganda ng kotse niya mga idol, no? Oh, dito tayo. Saka yan, dyan yung entry. Saka doon sa kabila din mga idol. Papasok, pwede tayong pumasok dyan. Pero hindi lang muna tayo papasok dyan mga idol, no? Kaya wala pa man tayong ganyan mga idol, no? Meron tayong dito, nabinta natin 25 pesos. <laughs> Dagdag pamasahe na din to mga idol. Oh, oy! Oh, apil daw sila mga idol, sali daw sila. Oh, ang gaganda naman yung mga tao dito mga idol, oy. <laughs> Ayan si ate. Hi ate. Ayan. Bale, sana yung magbenta natin ito mga idol, no? Lakad lang tayo. Idol, kamusta kayo dyan lahat dyan mga idol ko? Maraming salamat sa lahat ng nakapindot sa ating in-upload na content kahapon, no? At maraming salamat sa nagdalo sa ating live kahapon, no? Maraming maraming pong salamat sa inyo mga idol, ha? Sa inyong kabutihan, sa inyong tulong, sa inyong hindi pag-skip ng ads sa bawat upload natin mga idol. Taos puso po talaga akong nagpapasalamat sa inyo mga idol, ha? Sa inyong tulong, sa pag hindi sa skip ng ads mga idol. Marami pong salamat po talaga sa inyo mga idol, ha? O, dito na tayo dito sa likuran. Pwede naman tayo dumaan sa kabila mga idol. Dito lang tayo. Dalawa to eh. Ito ay one way. Yung ating nilakaran, one way to. Oh, one way. Bawal bumalik mga idol yung mga sakyanan. One way lang to itong ating dinaanan mga idol ba. Ayan mga idol. Ayan sila. Oh, mga trabahante sa kan mga idol. Kita nyo mga idol. Shout out sa inyong lahat dyan. <laughs> Shout out. Trabahante. <laughs> Trabahante sa Alturas mga idol. Oh, kita nyo mga idol. Medyo malayo yung sila, no? Siguro hindi nyo kita. Dito tayo sa palengke, ha. Lakad-lakad lang tayo dito. Yan. Ito yung area. Dito sa aming province sa Bohol mga idol. Dito yung mga tricycle. Oh, sa doon sa banda din, meron din doon mga idol. Oh, ito yung area mga idol. Oh. Maganda sana yung drone mga idol, no? Kay makita niyo yung lawak ba? Oh, wala pa man tayong drone. Oh, ito lang tayo, lakad lang tayo. Gamit natin yung ating GoPro mga idol, na GoPro na mahina yung quality. No, mga idol. Oh, yan sila. Idol, mga idol natin dyan, mga tricycle driver.
Mga idol. Ayan, yung mga kuan mga idol, arbis. Yung mga arbis mga idol. Malaki-laki din yung marketing sa Talibon mga idol, no? Oh, malaki-laki din to mga idol area. Bali, gagawin ito ng kuan mga idol, ng city. Balang araw magiging city to mga idol. Oh, shout out kay Janet, no? Garcia ang nagdala, mayor siya dito sa Talibon mga idol. Sana lumumbo pa mga idol, no? Umangat pa yung ating Talibon, no? Yung ating market sa area, sana gumanda pa, no? Lumawak pa, no? Shout out kay Janet, mayor ng Talibon, Janet Garcia. Yun, shout out po. Last term niya, mga idol, last term, third. Pangatlo niyang sorbisyo. Di makabigkas mga idol. Ano ba naman, nabubulol ako mga idol. So bali, ialok natin dito, ibahagi natin yung ating guan, yung ating limon. Te, mayong buntag te. Mupalit mog limon te. Namoy limon. Kamo te, mupalit mog limon. O da, limon. Limoncito ba? Hindi. Kamo. Kamo te. Napay limon. Brato ra man eh. 35.
Ay ba, may IC.
Oh, may IC daw mga kaidol. Ayun oh.
Ay, no.
Okay, oh, bibili na siya ate oh. Sana maubos yan oh. Okay, para mayroon tayong pamasahe. Agro. <laughs> Oh, 35. Ayun oh, bumili siya ate mga kaidol. Oh.
Kung palit dungoy kinapamaya.
Ha? Di ka palit?
Di na.
Basig mahurot dahil na.
Og imong ihatag mo dawat ko.
Ay, usawa kung ihatag na nako na wala na akong pamasahe man.
Ay, daghan pamasahe oy kay.
Oh. Oh, ito yung marketing namin dito sa sorry, sa Talibon, Bohol mga kaidol. Malaki-laki din tong area na to mga kaidol, no? Ito lang muna yung aking ibahagi ha. Ulit-ulit lang tayo mag kuan na ito mga kaidol, no? Kasi naguguluhan yung aking puso't isipan mga kaidol. Maraming salamat eh, ma'am. Ma'am. <laughs> Meron na tayo mga kaidol. Oh, 35.
Ah, sa akin na yan.
Oh. Asan? Ah, wag naman. Ito. Okay. Bigay lang man to. Tapos pinadala naman to sa akin, te. Sa mga kaibigan ko. Tapos ako na ang nagbenta.
Marami pa ako.
Oh, marami pa daw siyang kuan mga kaidol.
Marami pa akong lemon sheet oh.
Oh, saka dito muna ako ha. Salamat sa inyo ha. Sa kuan, San Agustin. San Agustin. Kamo te, basig mo palit mo. Kuan te, limon. Eh, kamo. Kamo dam. Ha? Limoncito, limoncito. Ay. Nay, palit kag limoncito nay. Limoncito, 35. 35.
Gagamay lagi pagkado.
Di daghan kayo oy. Oh, tanawa, tanawa ha. Oh, tanawa, oh, tanawa ninyo na. Kay duha naman na kabuok, hutda na na na. Nagay arong mahuman na ning akong content oy. <laughs> Kay kapoy naman si Yaw Yaw. <laughs> Mga idol, no? Oh, nay, na 35 lang nay. Da nay oh. Basig natay ubo diha, gamot man to. Sa kuan mga idol, no? Gamot to. Vitamin C mga idol, no? Gamot sa ubo. Oo, oh, anay oh. Oh, ang ganda-ganda ni nanay oh. Ang ganda-ganda ni nanay saka si tatay oh, ang gwapo, ang pogi oh.
Lagoy kabatuya pala dito.
Ha? Nanay dagko ang sa makadagko ang limon day nga na pod. <laughs>
Kana dagko dagko kakapoy ani.
Oh. Oh, kuha na lang na, kang 30 na lang na, be.
Kakapoy rin din.
Oh, 30. Oh, 30. 35. Oh. 35. Nay. Oh, kabarangay. Ay, taga San Agustin pala kayo. Oh, shout out sa lahat ng mga taga San Agustin. Shout out po. Wala. Hey.
Anak ni Juliana dito eh.
Ah, di man ko laagan pagkatao la. Oh, anar mo ko sa bahay.
Sa asa na kita dito eh?
Pagsa mo aman, pagsa.
Ah, pagsa.
Oh, layo ra kayo, no? Oh, layo ra.
Kanang sa Bitaw.
Garcia man? Garcia? Oh, lamay may. Prok size. Di mo ko lagang pagkatao la. Di ko lagang pagkatao, anar ko balay. Oh. Oh, maraming salamat, Nay. Agoy. Meron tayo kay Idol, oh. <laughs> Oh, yan mga idol, isa na lang mga idol, no? Isa na lang. Oh, dito tayo banda. Lakad-lakad tayo dito at ialok natin. Oh, ikaw te. Ikaw. Ay, kauban mo. Sige, salamat. Nay, salamat kayo na ha. Sa inyong kabutihan at kamaayo. Oh, bye-bye. <laughs> Mga idol, dito tayo mga idol. Oh, saan tayo pupunta dito? Ay, magandang umaga. Mayong buntag. <laughs> Limoncito. Oh, tag 35 ra. Oh, baligyan ako. Usa na lang nakabilin. Basig mahurot din ang kanang adlaw di ay. Na kay stock. Oh, 35 lang be. Kay aron mo adto nako. Wa pa kay halin? Oy. Bago pa kaabot? Oh, wala daw siya halin, mga idol. Oh, wala pa daw siya binta mga idol kay bago pa man siya dumating. Oh. Ah, aris ako ha. Oh, dire pikas. Sige, salamat ha. Ayo. Ayo, yung ayo. <laughs> Nang dam. Palit gag limon dam. Asa may tagya? Ay, ayo, wa may tao man. Tuog siguro. Ha, natuog. Wala man tao. So, dito muna tayo sa kabila mga idol. Salamat, dam ha. Isa na lang mga idol, isa na lang. Eh, uwi na tayo man. Dito tayo sa kabila. Ayan, yan, yan. Ay, boss, basig mo palit kag limon, boss. Nay limon? Ay, daghan jud limon day. Daghan ang limon day ay. Atak, daghan na jud limon. Basig kamo te, palit kamo.
May limon daw.
Na may limon? Ikaw, boss. Ay. <laughs> Limon, limon. Mga idol, isa na lang mga idol, sana makuha natin. Ay, maraming limon mga idol, oh. Dito, ito yung one area dito mga idol, oh, ng kuan, isdaan mga idol. Ayan, isdaan yan. So, malawak-lawak din yung ano, area ng Talibon, no? Mga idol, no? Oh, yan. Daming isda dyan mga idol. Iba't ibang klaseng mga isda makikita natin dito. Ah, tumalon na. Oh, tumalon.
Idol, tumalon yung mga idol. Ibalik natin mga idol, oh. Ang laki mga idol, oh. Dam, oh, nilukso dam. Oh, nilukso. Malaki-laki yan mga idol, oh. Area. So dito tayo, eh, wala man bibili ng isa na lang to mga idol. Lokin natin to sa ate. Dam, limonsito dam. Disa, sige, salamat. Daghang ang mga limon ay. Mga idol, maraming mga limon dito. Balik tayo ulit dito mga idol, baka sakali bilhin nila mga idol, oh. Dam, balitan na lang dam, usa na lang yung dam.
Cheese na lang eh.
Ay, ayaw pud.
Cheese na lang eh.
Kuha na lang na kanang 25 na lang be, 25. Kay usa na dagko na eh.
Ay, nangahinog na ni.
Oh, 25 na na, 25.
15. Gagmay na.
Ha?
Ipuno sa huon.
Agore. <laughs> 15. 15 na lang daw mga idol. Oh, 20 na lang oy.
Way na
20 kay wala ko oy, piliti pa na ako 40, 40. Wa na.
Dako na kag sobra.
Oh, 15. Sige, salamat. <laughs> Salamat ha. Salamat sa kan ha. Ha?
Kasi mo ba?
Ano na na? Kay basig na mo palit day. Na mo na sudlan. No? Oh. <laughs> Yo mga idol, bali ubos na yung ating binigay ng ating mga kaibigan sa isang lugar na ako lang ang nakakaalam mga idol, no? So yun mga idol, marami pong salamat sa lahat ng nakapindot nito at maraming salamat sa lahat ng bumili ng yung ating limonsito mga idol. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo mga idol ha. <laughs> Si Kuya oh. Oh. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa net viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Taos puso po akong nagpapasalamat po sa inyo po talaga po mga ka-idol sa inyong suporta, sa hindi pag-skip ng ads. Maraming maraming pong salamat po sa inyo po mga idol. Bawat upload natin sa ating munting channel mga idol, meron tayong pumapasok na dollar mga idol. Dahil sa inyo yun po mga idol. Dahil sa inyo po mga idol sa hindi pag-skip ng ads mga idol ha. Marami pong salamat sa inyo. Kita-kits na lang tayo sa ating pag-upload sa ating munting channel mga idol, no? So yun mo mga idol, see you tomorrow. See you tomorrow. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Ano ba naman ito? Nalilito ako mga idol kasi marami pumapasok sa ating puso't isipan mga idol, oh. <laughs> Naalala ko kasi mga idol yung nagbibinta, nag-aalok tayo mga idol, no? Oh, marami pumapasok sa ating puso't isipan kaya naguguluhan tayo mga idol, no? So yun po mga idol, kita-kits na lang tayo mga idol, no? Yun. So yun, marami pong salamat sa inyo mga idol sa lahat ng nakapindot nitong channel ito. So yun po mga idol, bye-bye, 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 bye-bye. Bye-bye. <laughs>